Eto na nga pala si Inahing Putol, nakapagpapisa na rin. Hindi ko talaga sinukuan ang aking labuyo na to kahit dalawang beses na siyang nangitlog at hindi naman napisa. Naaalala ko din nung nahuli ko to, ang sabi nila katayin ko na lang daw. Pero ayoko kasi napaka-unique ng itsura niya at naaawa din ako dahil putol ang kanyang paa. At ngayon eto, tanaw na tanaw ko na ang kanyang mga sisiw. Nakaapat siya mga idol. Ang gaganda, mga cute size talaga ang mga sisiw ng labuyo. Ang liliit. Yun nga din pala mga idol, medyo maselan nga din pala ang mga sisiw ng labuyo. Yung una ko kasing naging labuyo, may apat din na sisiw, pero dalawa lang ang nakasurvive. Kaso habang tumagal, hindi din nabuhay. Kaya kailangan bantayan din at alagaan talaga. Kaya naman ang goal natin talaga ngayon ay mabuhay natin ang apat na sisiw na to. Nakakapanghinayang din kasi kay Putol. Mukhang mabait na inahin din to si Putol. At saka syempre para madagdagan na din ang ating palahi. Sa ngayon kasi meron na tayong dalawang palahi, lalaki tsaka babae. Sana talaga madagdagan pa natin para maparami natin ang ating mga labuyo.
Lagi niyang tinuturuan yung mga anak niya. May mga patuka naman, pero ayaw niya yata pakainin dito. Mas gusto niya tinuturuan niya magkalahig yung kanyang mga sisiw. Diba? Ganyan kalupit yung kanyang inahin, kanyang pag-aakay. So, kailangan na lang dagdagan natin ng lupa. Kailangan na lang mga idolo, dagdagan ko ng lupa yung kanilang kulungan kasi medyo madami ng balahibo. Dadagdagan ko ng buhangin para makapagkaykay na sila na maayos. Alright. Ito yung kanyang papisaan. <laughs> Legit mga idolo. So madami nang hihingi sa atin. Saka na po kapag ka marami na at saka medyo malalaki na itong mga yung mga sisiw. Sa ngayon, dyan muna po sila.
At eto naman yung ating mga survivor na labuyo. Ito yung mga nabuhay natin na palahi. Mabait na din ang ating labuyo na to at madaling hawakan. Siyempre siguro dahil dito na lumaki at lagi ko ring hinahawakan kasi. Ang kapatid naman ito ay nasa kulungan. Tara, silipin naman din natin. Eto siya mga idolo, babae. Ayan, napakainam din yan. Medyo mailap pa nga lang din mga idol. Ilang beses na din siya nakawala dito sa kulungan pero ayos naman, hindi naman sila lumalayo kasi siguro dahil dito na sila lumaki. Puntahan naman natin ang ating pinakamailap na labuyo. Eto siya mga idol, grabe kapag nakikita ko tumataas na ang kanyang pulok. Di na rin naman ako nagtataka kasi madalang ko din siya mahawakan dahil may trabaho tayo. Pero mga idol, wag ka, nung nakawala to at may tali sa Paa, nakipaggulpihan sa manok ng kapitbahay na panabong. Hindi tumakbo. Natakot na nga lang yung may-ari ng manok, baka daw mabulag ang kanyang panabong. At dito naman mga idolo, silipin natin ang ating iba pang mga labuyo. Dalawang inahin at isang tandang ang naandito sa loob ng kulungan. Ito nga din pala yung tandang na nakapagpalahi sa ating inahin na putol. Napakainam niyan mga idolo. Kaya naman mga idol, kung nagugustuhan niyo yung aking mga simpleng video, maaari po bang papindot ng like button at kung hindi ka pa nakapag-follow, pa-follow naman. Maraming maraming salamat sa panonood. Peace!